Acronym. Ang malinis na enerhiya ay hindi lang nananalo. Ito ay nangingibabaw. Acronym. Noong 2024, 96% ng lahat ng bagong kapasidad sa paggawa ng kuryente sa buong mundo ay nagmula sa mga renewable, karamihan sa hangin at solar. Hindi ito isang forecast. Ito ang nangyari kamakailan lamang. Kaya bakit pa rin nag invest ang mga kumpanya ng fossil fuel sa lobbying? Dahil alam nila na sila ay natatalo at sinusubukan nilang ipagpaliban ang hindi maiiwasan. Sa buong US, ang mga pondo ng malakas na kampanya sa lobbying, karaniwang sinuportahan ng mga utility at malalaking kumpanya ng fossil fuel, ay nagtutulak ng batas na nagpaparusa sa mga may-ari ng bahay na nag-i-install ng solar sa bubungan. Nililimitahan ang paglago ng mga wind farm at binabawasan ang net metering. Sa mga lugar tulad ng Florida, Indiana at North Carolina, naipasa ang mga polisiya upang limitahan ang paglago ng malinis na enerhiya. Hindi ito pabilisin, hindi ito mga hakbang sa gilid, kundi mga pinagsamang pagtatangka na pabagalin ang isang rebolusyong nasa gitna na. Samantala, ang mga bansa tulad ng China ay nagde-deploy ng solar sa record-breaking na bilis. India na noong akalaing nahuhuli ay nilalampasan ang sariling mga target sa malinis na enerhiya. At hindi na lang ito tungkol sa klima. Ang malinis na enerhiya ang nagpapagana sa hinaharap. Mga dekuryenteng sasakyan, heat pumps, pati na rin ang mga data center para sa AI. Ang industriya ng fossil fuel ay nagsasabi na ito ay tungkol sa katatagan ng grid o katarungan sa merkado. Ngunit ang talagang kinatatakutan nila ay ang kalayaan mula sa kanilang monopolyo. Ang malinis na enerhiya ay mura, lokal at demokratiko. Kapag nasa iyong bubong na ang mga solar panel, pag-aari mo ang araw. Kaya oo, may digmaan sa malinis na enerhiya. Ngunit ang mga fossil fuel ay nakikipaglaban sa isang laban na kanilang natalo na. Ang tanging tanong ngayon ay, gaano kabilis tayo mananalo? Future Keepers Media ay gawa sa synthetic at nilikha gamit ang AI.